Kung ayaw na po ninyong maulit ang martial law, ang malagim na nangyari o pangyayari noong panahon po ng martial law, panoorin po ninyo at intindihin mabuti ang aking sasabihin sa videong ito, mga kaibigan. Naniniwala po ako na ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. is of sound body and mind. Ibig sabihin, maayos po ang kanyang kalagayan, matino po ang kanyang pag-iisip, hindi po siya bangag. Ang mga nangyayari po sa ating bansa sa kasalukuyan, no, ay tinatawag lamang itong diversionary tactics to cover up two things na nangyari at ginagawa sa kasalukuyan ng administrasyong ito ni President Bongbong Marcos Jr. Una, ang nangyayaring ito ay to cover up the 2025 General Appropriations Act fiasco. At syempre, ang pangalawang dahilan kung bakit nangyayari ito ay ang pagkamatay, no, ng isa sa pinaka pamilya po ng mayamang angkan dito sa Pilipinas, no, ang pagkamatay po ng kapamilya ng may-ari ng Rustans, no, na si Paolo Tantoco, na kaibigang matalik po ni Liza Marcos, ni Liza Araneta Marcos, no, ang ating First Lady, okay? So it's a coincidence po ang nangyari noong mga nakaraang araw, okay? So nasa ibang bansa po, nasa Amerika po si First Lady Liza Marcos Araneta at namatay nga po ang kanilang kaibigan na si Paolo Tantoco at inireport lamang po ito sa otoridad 7 hours after his death. Okay, at marami po ang haka-haka na there's something wrong, there's something fishy sa pagkamatay na ito ni Tantoco. At sabi nga po doon sa video ni Maharlika ay hindi ganun kadali ang magpuslit ng isang bangkay, no, palabas sa Amerika. Kaya kinakailangan itong maimbestigahan ng maayos. Okay? So, dahil lalabas po ang katotohanan, magkakaroon po ng investigasyon. So, para hindi po matuloy ang ingay na tungkol sa pagkamatay po ni Paolo Tantoco at para hindi po matuloy ang mga bagay para malaman pa ang mga anomalyang nangyari sa General Appropriations Act of 2025 ay ito po No, ito po ang ginawa ng administrasyong ito kay former President Rodrigo Roa Duterte. Okay, kung mapapansin po ninyo, mga kaibigan, wala pong warrant of arrest, no, nang hinuli si former President Rodrigo Roa Duterte. Alam naman po natin na sa ating saligang batas at kahit po sa ibang bansa, marahil ay pare-pareho lamang po, no, ang mga batas. Nagkakaiba lamang po siyempre sa purpose, no, at sa mga pangyayari. Pero hindi po maaaring hulihin ang isang tao kahit na po ito ay inihahabla o mayroong reklamo laban sa kanya. Hindi po maaaring hulihin ang isang taong nasasakdal nang wala pong warrant of arrest. At ito po ang ginawa sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Mula po nang lumapag ang dating Pangulo sa Villamor Air Base ay hindi na po ito, no, pinalabas pa at hinintay na lamang na basahan po siya ng sinasabi nilang warrant of arrest. Pangalawang bagay na napansin natin dito ay yung warrant of arrest na binasa po ni Torre III, no, ng PNP ay sa cellphone lamang. So ibig sabihin, hindi po valid ang ganoong proseso ng pagbabasa ng warrant of arrest, no? Kinakailangan po kasing papel, dokumento po, documented ang babasahin dapat na warrant of arrest sa laban sa mga nasasakdal. Hindi rin po pwedeng kausapin, tanungin ang isang taong nasasakdal nang wala pong abogado sa kanya upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Kaya nga po, di ba sinasabi, you have the right to remain silent. Kung wala kang abogado, bibigyan ka ng gobyernong ito ng abogado. Di ba ganun po ang napapanood at naririnig natin? So ganun po talaga. Subalit ipinagkait po sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang magkaroon po siya ng abogado habang siya po ay hinuhuli, no, ng mga otoridad. Okay? So ano po ang dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay na ito? Kung inyong matatandaan, hindi po nila isinusulong ang impeachment complaint noong 2024. Wala po silang pakialam, no? At sabi pa nga po ng mga kongresista, hindi po priority ang impeachment. That was during the 2024. Bakit? Dahil naniniwala sila na makalulusot ang 2025 national budget. So, napirmahan nga po ang General Appropriations Act of 2025 noong December 30, 2024. At ang akala ng mga kongresistang ito ay hindi na malalaman ang katotohanan. Subalit, natuklasan po ito ni Congressman na Isidro Ungab at ito po ay kanyang sinabi kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Attorney Vic Rodriguez at Attorney Martin Delgra. At nakita nga dito na mayroong mga bakante sa Bicameral Committee Report. Ibig sabihin, marami pong nakitang anomalya sa prosesong pinagdaanan ng General Appropriations Act. At nung magkaroon na po ng petisyon sa Korte Suprema, nagkaroon po ng oral arguments. Pinag-aralan na po ng Supreme Court ang 2025 national budget at sa bawat oral arguments na kanilang isinasagawa, maraming bagay ang natutuklasan tayo. Mga anomalya, mga paglilipat ng pondo, mga pag-alis ng pondo sa mga ahensya ng ating pamahalaan, no? Maneuvering of the funds sa mga ahensya ng gobyerno ang unti-unting lumalabas at natutuklasan ng taong bayan. Kaya nga ang mga inimbitahan nilang resource person coming from the PhilHealth, coming from the Commission on Audit, ay hindi po makasagot at nagkanda bulol-bulol pa nga po sila dahil nga po hindi nila malulusutan ang malaking anomalyang nangyari sa 2025 General Appropriations Act. Maging ang Solicitor General ay hindi nga po makasagot sa mga tanong na nilalabas, no, ng mga hukom ng Korte Suprema. So noong February 27, 2025 ay formal na nga pong hiniling ni Solicitor General Menardo Guevarra sa Supreme Court na ibasura na lamang ang pagdinig sa 2025 General Appropriations Act na inihain po ni na Attorney Vic Rodriguez. Okay? So ibig sabihin, guilty po ang gobyernong ito sa tahasan at sa anomalyang ginawa nila sa 2025 national budget. Kaya ang sinabi na lamang ni Solicitor General, ibasura na lamang ito dahil wala itong merito, wala itong saysay. Ito po ay paninira lamang. Yan po ang sinasabi ni Solicitor General. Ngayon po, dahil nga unti-unting lumalabas ang mga anomalyang nangyari sa General Appropriations Act of 2025, ay isinulong nilang muli ang impeachment complaint against the Vice President Sara Duterte. Ito po ang ikaapat na impeachment complaint na hindi rin po dumaan sa maayos at tamang proseso o legal na proseso. Sapagkat sa tamang proseso po at legal na proseso, kinakailangan munang mag-convene ang Kongreso para pag-usapan, talakayin, alamin kung ano ang laman ng impeachment complaint against the Vice President Sara Duterte. At ito po ay mangyayari sa loob po ng 10 araw. Subalit noong February 5, 2025, isinampa po ang ikaapat na impeachment complaint at hindi pa lamang po dumaraan ang 6 na oras, agad-agad po itong naisampa sa Senado. So bigla-biglaan po na nagkaroon ng 215 votes na mga senador, mga kongresista na gustong ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Ibig sabihin, hindi po nasunod ng maayos at tama ang impeachment complaint na ito. So dahil nga po no? Unti-unti po silang nasusukol, unti-unti pong lumalabas ang katotohanan, natutuklasan po ang anomalyang kanilang ginawa sa 2025 national budget, ay isinampa nila kaagad ang impeachment complaint. Subalit hindi pa rin po sila nagtagumpay. Kaya ngayon po, ang ikalawa, ang pinakang gawain nila ngayon ay bluffing na tinatawag. So I can say that this is a bluffing. Bakit? Dahil wala po sa maayos at legal na proseso ang ginawa nilang paghuli sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Ang ginawa po nila, hinuli na lamang ng wala pong legal na papeles, no, o dokumento para hulihin nga po itong si former President Rodrigo Roa Duterte at dalhin sa International Criminal Court sa Hague, Netherlands, no? So, yun po. Ano po ang purpose nila? Bakit nila ginawa ito? Ginagalit po ng administrasyong ito ang taong bayan. Hinihintay lamang po ng administrasyong ito na magkagulo <clears throat> at ipakita ng mga Pilipino ang kanilang pagtutol sa ginawang ito ng administrasyon. Okay? Ito po ay isang trap. Ito po ay isang patibong. No? Ito po ay isang trap, ito po ay isang patibong, mga kaibigan. Huwag po tayong gagawa ng karahasan. Bagamat sinusuportahan natin ang dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte, hayaan po nating gumalaw ang ating batas, no? Hayaan po nating maiayos ng mga abogado ng dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte ang tamang proseso kung paano mapababalik o pababalikin si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Again, ang nangyayari pong itong panggigipit sa dating Pangulo ay trap lamang. Ito po ay trap, no? Hinuhuli lamang po tayo, no, ng administrasyong ito. Sapagkat kapag tayo po ay gumawa ng karahasan, ng gulo po tayo sa ating bayan, idedeklara po ang martial law. Yan po ang nakikita ko dito. Okay, idedeklara po ang martial law. So bakit nila ginagawa ito? Ginigipit nila ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bakit? Dahil bukod po sa 2025 General Appropriations Act fiasco ay namatay po ang matalik nilang kaibigan, no, ang pamilya po, no, ni Paolo Tantoco. Namatay nga po sa Amerika si Paolo Tantoco, kasama po doon si First Lady Liza Araneta Marcos. Ano pong ibig sabihin nito? Hindi po kaagad-agad pinapayagan ng Amerika ang makalabas ang isang bangkay kung hindi po nalalaman at pinag-aaralan at hindi po inuusisa o iniimbestigahan ang dahilan ng kanyang kamatayan o pagkamatay. So para mailihis po ang issue tungkol sa pagkamatay ni Paolo Tantoco ay Ito po ang ginawa nila sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte para ang atensyon natin, para ang atensyon ng maraming Pilipino ay madivert sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte at hindi natin makita, hindi natin maisip at hindi natin malaman kung ano ba ang nangyari sa Amerika at bakit namatay itong si Paolo Tantoco. Okay? So, yun lamang guys, no? Ang hinihiling ko lamang, kailangan po nating gawin ang nararapat. Maaari po tayong magprotesta sa maayos, malinaw at sa tahimik na pamamaraan. Iwasan po natin ang gumawa ng karahasan, iwasan po natin ang guluhin ang gobyernong ito, iwasan po natin ang magpunta-punta dyan sa kalsada para magrally, para ipakita ang suporta sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Yan po ay gagamitin ng pamahalaang ito. Yan po ay gagamitin ng administrasyong ito upang ideklara ang martial law. Okay? Tapos na po tayo sa martial law. Hindi na po dapat maulit pa ang nangyari noong panahon ng kanyang ama na si Ferdinand Edralin Marcos. Okay? So kapag nagkaroon po kasi ng kaguluhan dito po sa Metro Manila at hindi na po masawatan ng mga kapulisan, ng mga militar, ang mga taong sumusuporta sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte, there's no doubt, maniwala kayo't sa hindi, idedeklara po ng Pangulo ang martial law. Okay? Idedeklara po ng Pangulo ang martial law. So hayaan po nating gumalaw ang ating hustisya, no? Ang hustisya po. Hayaan po nating gumalaw ang ating batas. This is just a trap, no? This is just a trap. Okay? So, yun po, maging matalino po tayo sa lahat ng bagay at sa anumang pagkakataon o sitwasyon. Okay? So, maaari po kayong sumuporta sa Pangulo, no? Sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte at kay Vice President Sara Duterte. Paano po ang gagawin po natin? Subscribe to this channel. Ipahayag po ninyo ang inyong suporta sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte by sending your thoughts and comments. No? By sending your thoughts and comments about this video. Again, sinasabi ko po sa inyo, iwasan po nating gumawa ng karahasan. Okay, nasa matinong kaisipan po si President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. Ang ginagawa po nilang ito at ang pangyayaring ito is just to cover up the 2025 General Appropriations Act fiasco At siyempre ang pagkamatay ng kanilang kaibigan na si Paolo Tantoco sa Amerika, kung saan ay nandoon din po kasalukuyan si First Lady Liza Araneta.